Dito sa spot na actually survey ito eh. Nagsusurvey ako ng mga spot na pagkakawilan na pagkakanaan ulit natin. Kahapon lumusong ako. Pero nung makita ko, dahil dala ko na yung mga kawil ko, nilagyan ko na. Although wala silang mga bato na malalaki talaga, kakapiraso lang oh. Pinatulan ko na rin. Sayang kasi yung travel ko rito eh. May nahuli naman tayo kahit <laughs> siguro 1 kilo ito.
Ikat pa rin. Okay.
Mga 1 kilo siguro ito. Nabiyayaan naman tayo. Oops, buhay pa siya. Oh. Mga 1 kiluhin ito. Kahit paano hindi na tayo na zero. Bukod sa survey, napakinabangan din natin yung trip sa ilog. Ang ganda ng ilog nito, napakalawak. Sa baba kasi nito, yung dam na, kaya malaki ang ilog. Malawak. Okay, so tingin ko hindi ito ano eh, hindi ito magandang spot para sa mga malalaking igat. Hahanap pa tayo ng ibang spot na siguro sa baba, puntahan ulit natin. Pero anyway, successful din naman yung ating survey, successful yung ating mini igat hunting. Ito huli natin. No? Salamat sa inyong panonood. Kahit paano, may take home. 1 kilo. Okay, tara na, uwi na tayo. Oops. Pasok. Pasok. Okay. Let's go.